Anong ganap sa mundo ng showbiz? Suportado ng dating sexy star na si Aya Medel ang kandidatura ni Bongbong Marcos sa twenty twenty-two national elections. Ito raw ang kanyang iboboto sa pagkapresidente. Katunayan, nagpost pa si Aya sa kanyang social media account tungkol dito. Pero may lumabas na sitsit na kasama raw siya sa list ng mga taga-showbiz na kung saan ay nag-volunteer na ikampanya si V P Leni Robredo. Pero pinasinungalingan ito ni Aya. I did not sign for that po. My president is B B M, sabi ng aktres sa Facebook page niya. Dahil dito, pinabuboykot ng ilan ang kanyang Japanese resto sa Tabaco, Albay dahil maka-B B M siya. Aniya, may limampung staff siya na umaasa sa kanya sa resto. Tapos ipapaboykot lang ng kung sino. Isa pa, inaatake rin siya na kesyo boldstar siya noon na binansagang Papaya Queen. Isa sa bashers ni Aya ay pari. Banat niya, kasalanan ba niya na ganun ang choice niya? Kasalanan din bang mag-post ng ganun sa wall niya? Anong masasabi mo sa balitang ito?